Hirap ng kalagayan ko ngayon mga idol. So kahit mag-post, hindi na ako halos makapag-post, mga two weeks ago na. So dahil sa sakit ko mga idol na hindi, grabe na yung sakit ko talaga. Hindi na basta-basta kasi hindi na ako pwede magtrabaho kasi ito pag ginamit ko tong braso ko at naglakad ako, kumukonekta siya dito na, na mas, napakasakit at namimilipit ako sa sakit mga idol. Kaya hindi mag naglakad ako ng saglit, ayun, kukonekta siya dito sa tiyan ko at napakasakit. So yun, gusto ko sanang magpa-check up, kaso nga lang yung pera namin is hindi na ako nakapag-duty. So binili na lang namin ng pagkain kasi wala rin kami kakainin pag nagpa-check up ako. So kailangan sana ma-check up ako para makita ko ano tong sakit ko. So kaso nga lang mga idol, mahirap walang malapitan kasi puros mahihirap yung pamilya. Ako dito lang, nabubuhay lang na dito sa construction. So pag walang duty, walang pera, so ganun. Kaya mahirap na nagkasakit na walang pundo. Hindi rin kami nakapagpundo mga idol kasi yung unang panganak ng partner ko is ah, seven months. So grabe yung gastos. Tapos na tumira kami, nag-ipon din naman sana kami, kaso nga lang pag may napira na naipon, mayroon na namang bagong problema, may sakit na naman. Kaya ayun, hindi, walang naipon talaga. After apat na taon na nakalipas ng anak ko, four years na, tapos ngayon nabuntis din yung partner ko na nag-control naman sana kami pero na buntis din, kaya doble yung problema ngayon. Hindi lang problema sa sakit ko kundi dapat makaipon din ako para sa pag ano pagbubuntis ng partner ko. Kaso nga lang hindi rin talaga makaipon. Ngayon nagkasakit pa ako, mas grabe yung problema. So ayan, ewan ko mga idol kung ano tong sakit na to. Pag ano yun, siyempre construction tayo, mabibigat yung trabaho natin, siguro ito na yun. Kasi pag ginamit ko to mga idol dito, kumukonekta siya tapos napakasakit. Kung maglakad ako ng kunti o dyan lang, ayun, napakasakit na kaagad, mamimilipit ako sa sakit na parang ang hina-hina ako tapos parang mamamatay. So yun, napakahirap mga idol pag may sakit.
At hindi ito magagamot ng mga halamang gamot. Bago ito magamot, siguro dapat nga malaman muna natin kung ano yung sakit. Di katulad dati ng una kong sakit na nalaman natin kaya nagagamot natin. Nagagamot ng halamang gamot. So ngayon, hindi natin alam to. Kaya dapat muna malaman para uh, ma, ano, magamot natin o kaya ba ng mga halamang gamot or siguro ano ba to. So yun. Salamat mga idol sa pagsuporta nyo dito sa pag-YouTube ko ay sa pag Facebook ko, hindi rin masyado mga idol kumikita. Mayroon lang ako kumikita minsan sa apat na buwan bago ko makasahod. So mayroon two thousand. So hindi malaki yung sahod mga idol. Gusto ko rin kaya ko ginawa din talaga tong Facebook. Gusto ko maka-extra income para sa pamilya ko. So wala, hindi tayo pinagpala. So kaya iwan ko lang mga idol kung, kung may nakaranas na sa sakit ko, paki-comment nyo na lang mga idol. At ayun, umpisa na nga, namimilipit na kasi umaga ngayon, bumangon ako at ayan na nga. So yun mga idol, ingat kayo palagi din. God bless.